Hello everyone! Ito may gagawin na naman tayo. Tutulungan natin ang aking anak na gumawa ng compost basket. Kailangan nila ito sa school. Ito pala ang ating mga kailangan. Ito yung mga nabubulok na ginamit natin sa mga pinagluto natin, lagayan ng mga balat ng gulay, prutas, ginupit-gupit ko lang yan at saka karton. Ang gagawin lang natin, maglalagay tayo ng lupa. Una muna ay lupa. Lalagyan natin sa pinaka ilalim ng galon ng lupa. Isusunod naman natin ang mga tuyong dahon. Tapos, lalagyan ulit natin ng lupa. Para ang gagawin natin ito, magko-compost tayo para magkaroon tayo ng organic na fertilizer sa ating mga pananim o halaman. Isunod naman natin ang mga ginamit nating mga balat ng mga gulay, ng mga prutas. Ayan, sa pangalawang layer naman. Pagkatapos niya, lalagyan ulit natin ng lupa. Bali, paulit-ulit lang ang ating gagawin, layer by layer. Ang isusunod naman natin ay ang mga ginupit nating mga karton o papel. At lalagyan naman natin ulit ng lupa. Bali, paulit-ulit lang yan. Ang ginagawa nating lupang ito ay composting na ito ay magiging pataba natin ito sa ating mga halaman, organic, para maging malago ang ating mga pananim. Napaka-effective ng organic fertilizer na to. At yan, lalagyan ulit natin ng mga papel o karton at lupa ulit. Pagpapatong-patungin lang natin ito. At iyon na nga, yung natitira, nilagay ko na lahat ang mga pinagbalatan ng mga gulay at prutas. At patungan ito natin ito ng lupa ulit hanggang sa matapos natin at mapuno. Paulit-ulit lang ang ating ginawa. Pagkatapos dyan, didiligan na natin siya ng konti, guys. At ayan na ang ating natapos na compost basket na nilagay natin sa ating container. Hihintayan lang natin ng